Kamusta mga ka-health? Sa episode ngayon, tatalakayin natin tungkol sa mga natural na lunas para sa mga sakit sa kidney. Mahalaga ang ating kidney health at alamin natin na may natural na paraan para mapanatili ito. Tutuklasin natin ang ilang mga halamang gamot at mga pagbabago sa lifestyle na maaaring makatulong sa ating mga bato. Ang bato o kidney ay mga organong nasa likod ng abdominal cavity, malapit sa itaas ng likod ng abdominal muscles. May dalawang bato sa atin ng tao at ito'y isang bahagi ng urinary system, ang sistema na nagbibigay daan sa pag-alis ng labis na tubig at basurang kemikal sa katawan sa pamamagitan ng ihi. Narito ang mga pangunahing bahagi ng anatomy ng bato. Bilugang balat o renal capsule. Ito ang balot na nagbibigay proteksyon sa bato. Cortex. Ito ang bahagi ng bato na matatagpuan sa labas. Ang cortex ay kung saan ang masusing proseso ng filtration ng dugo ay nagaganap. Medulla. Ang medulla ay nasa loob ng cortex at naglalaman ng mga pyramids na mabahagi ng mga tubo kung saan dumadaan ang ihi. Renal pelvis. Ito ay isang malaking sanggol na nasa sentro ng bawat bato na kumukolekta ng ihi mula sa mga pyramids at nagtataglay nito patungo sa ureter. Ureter. Ang ureter ay may masusing tubo na nagdadala ng ihi mula sa bato patungo sa pantog ng ihi o bladder. Hilaga at timog na pole. Ang bawat bato ay may hilaga at timog na pole. Ang hilaga at timog na pole ay malapit sa malaking vessels na nagdadala at nagpapakawala ng dugo. Nephron. Ang nephron ay ang pangunahing unit ng kidney na naglalaan ng function ng filtration at reabsorption ng sustansyang naglalaman ng dugo. Ang bawat bato ay may milyong-milyong nephron. Renal artery at renal vein. Ang renal artery ay nagdadala ng dugo mula sa puso papunta sa bato para sa mga proseso ng filtration, habang ang renal vein naman ay nagdadala ng dugo mula sa bato patungo sa puso matapos ang proseso ng filtration. Collecting ducts. Ang collecting ducts ay kumukolekta ng ihi mula sa iba't ibang nephron at ito ay nagiging bahagi ng renal pelvis. Ang bato ay naglalaro ng mahalagang papel sa homeostasis ng katawan tulad ng pag-regulate ng tubig, asin at iba pang kemikal sa katawan. Ang masusing mekanismo ng bato ay nagbibigay ng seryosong kontribusyon sa pangkahalatang kalusugan ng tao. May ilang karaniwang sakit sa bato o kidney diseases na maaaring makaapekto sa pangkahalatang kalusugan.
Narito ang ilan sa mga pangunahing uri ng sakit. Chronic kidney disease. Ito ay isang kondisyon na naglalarawan na hindi normal na pag-andar ng mga bato sa mahabang panahon. Ang C K D ay maaaring maging resulta ng iba't ibang mga sanhi tulad ng diabetes, hypertension at iba pang sakit sa puso. Urinary tract infection o U T I, ang impeksyon sa urinary tract, kabilang na ang bato, ay maaaring magdulot ng pangangati, pamamaga at kirot sa pa bahagi ng ibaba ng tiyan. Kung hindi ito naagapan, maaaring makaapekto ito sa kalusugan ng bato. Kidney. Ang kidney stones ay maaaring mabuo kapag may sobrang-sobrang kemikal, mineral o kristal sa ihi. Ang mga bato na ito ay maaaring magdulot ng matinding kirot habang ito ay dumadaan sa urinary tract. Polycystic kidney disease. Ang P K D ay isang genetic na kondisyon na nagdudulot ng pag-usbong ng mga cyst o liquido-filled sacs sa loob ng bato. Habang lumalaki ang cyst, maaaring maging sanhi ito ng pagpababa ng normal function ng bato. Glomerulonephritis. Ang glomerulonephritis ay isang pangalan para sa iba't ibang kondisyon na nakakaapekto sa glomeruli, ang mga maliit na bahagi ng bato na nagtatrabaho sa proseso ng filtration ng dugo. Acute kidney injury, ito ay isang biglang pagbaba ng function ng bato at maaaring maging resulta ng maraming mga sanhi tulad ng pagkakaroon ng malubhang impeksyon, pagkakaroon ng malubhang trauma o sobrang pag-inom ng mga nephrotoxic na gamot. Hydronephrosis. Ang hydronephrosis ay nangyayari kapag nagkakaroon ng bara sa urinary tract. Ang mga sakit sa bato ay maaaring maging sanhi ng seryosong problema sa kalusugan at maaaring magdulot ng komplikasyon kapag hindi ito naagapan ng maaga. Ang mga diagnostic test para sa kidney diseases ay mahalaga upang matukoy ang kondisyon ng bato at magbigay ng gabay sa tamang paggamot. Narito ang ilang mga pangunahing diagnostic test na karaniwang ginagamit. Blood urea nitrogen o B U N at serum creatinine. Ang pagtaas ng mga antas ng B U N at creatinine sa dugo ay maaaring magsignal ng hindi normal na funksyon ng bato. Ang B U N at creatinine ay may mga produktong nakakalabas sa katawan kapag ang bato ay hindi maayos na nagtatrabaho sa pag-filter ng dugo. Ang G F R ay isang parameter na naglalarawan ng mabilis kung paano nagtatrabaho ang bato sa pag-alis ng basura mula sa dugo. Ang mababang G F R ay maaaring mag-signify na hindi normal ang function ng bato. Urinalysis, ang pagsusuri ng ihi ay maaaring magbigay ng impormasyon hinggil sa mga kemikal, protina, asin at iba pang sangkap na maaaring magsignal ng problema sa bato.
Microalbuminuria. Ang pagsusuri ng ihi para sa microalbumin ay maaaring magsilbing indicator ng maagang pagkasira ng kidney function, partikular na sa mga may diabetes. Ultrasound. Ang ultrasound imaging ay nagbibigay ng larawan ng bato at iba pang mga bahagi ng urinary tract at ito'y maaaring makatulong sa pag-identify ng mga cyst, bato o iba pang issue. C T scan o M R I. Ang mga advanced imaging test na ito ay maaaring makatulong sa pagkuha ng mas detalyadong larawan ng bato upang masusing masuri ang anyong pang-anatomy at kondisyon ng kidney. Kidney biopsy. Ito ay isang invasive na prosedurang kung saan isinasagawa ang pagkuha ng maliit na bahagi ng tissue mula sa bato para sa masusing pagsusuri sa ilalim ng microscope. Ito'y ginagamit kung kinakailangan ang mas mabisang pagsusuri sa uri ng sakit o kondisyon ng bato. Intravenous pyelogram. Ang I V P isang imaging test na gumagamit ng isang contrast dye na inilalagay sa ugat at nagpapakita kung paano dumaan ang dye sa mga bato at iba pang bahagi ng urinary tract. Renal scintigraphy. Ginagamit ang isang maliit na halong kemikal na may radiation upang masuri ang pag-alis ng dugo mula sa bato, nagbibigay ng impormasyon tungkol sa kidney function at pagganap. Cystoscopy. Ang cystoscopy ay isang procedures na ginagamit para suriin ang interior ng pantog at mga bahagi ng urinary tract na malapit sa bato. Ito ay madalas na ginagamit para suriin ang mga issue tulad ng mga bato o impeksyon. Ang mga nagbanggit na test ay nagbibigay daan sa mga doktor na masusing masuri ang function at kalusugan ng bato. Ito ay nagbibigay ng mahalagang impormasyon para sa tamang diagnosis at plano ng gamot. Importanteng konsultasyon sa doktor at professional na pangangalaga ng kalusugan para sa tamang pamamahala at paggamot ng kidney disease. Gayunpaman, ang ilang natural na paraan na maaaring magtaglay ng benepisyo para sa kalusugan ng bato. Tandaan na bago simulan ang anumang suplemento o pagbabago sa dieta, mahalaga ang pag-usapan ito muna sa iyong mga doktor upang masiguro na ito'y ligtas at epektibo para sa iyong partikular na sitwasyon. Narito ang ilang mga natural na lunas o lifestyle changes maaaring makatulong. Ang turmeric. Ang turmeric ay mayroong anti-inflammatory at antioxidant properties. Maaaring ito'y nagbibigay o magbigay ng suporta sa pangkahalatang kalusugan at maaaring magtaglay ng mga benepisyong pang-kidney.
Ang ginger ay mayroong anti-inflammatory properties at maaaring makatulong sa pag-alis ng toxin sa katawan. Chanca Pedra, isa itong halamang gamot na kilala sa ilalim ng iba't ibang pangalan at ito'y popular na iniinom para sa kalusugan ng bato. May ilang pagsasaliksik na nagpapakita ng potensyal nitong mapabuti ang function ng bato at maaaring magtaglay ng diuretic effect. Ang pagbawas ng pagkonsumo ng asin ay makakatulong sa pagkontrol ng blood pressure ng isang mahalagang bahagi ng pangangalaga sa kidney health. Limitahan ang pagkain ng mga pagkain na mataas sa phosphorus, potassium at sodium na kung mayroong utos na diet mula sa doktor. Ang sobra-sobrang pag-inom ng alak ay maaaring makasama. Limitahan o iwasan ang sobra-sobrang pag-inom ng alak. Ang regular na ehersisyo ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng blood pressure, pagpapababa ng blood sugar levels at pag-maintain ng tamang timbang na lahat ay mahalagang bahagi ng pangkahalatang kalusugan ng bato. Ang tamang pag-inom ng tubig ay mahalaga para sa normal na funksyon ng bato. Ito'y nakakatulong sa pagtanggal ng toxin sa katawan. May mga suplemento tulad ng omega three fatty acids o bitamina D na maaaring magtaglay ng benepisyo para sa kidney. Gayunpaman, mahalaga ang konsultasyon sa doktor bago simulan ang anumang suplemento. Mahalaga ang regular na pagsusuri at pagsusuri sa doktor para sa tamang pag-aalaga ng kidney. Huwag kalimutan na ang lahat ng mga natural na lunas ay dapat ituring na suplemento lamang at hindi isang kapalit para sa mga itinakda ng propesyonal na pangangalaga ng kalusugan. Salamat sa inyong panunood mga ka-health. Sama-sama nating alamin ang mga natural na lunas para sa mga sakit sa kidney. Hanggang sa susunod na episode, kung interesado kayo sa mga natural na paraan para mapanatili ang kalusugan ng inyong bato, mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para sa mga updates.